Mga Gawa chapter 9 verse 22 and 43. Datapwat lalo nang lumakas ang loob ni Saulo at nalilito ang mga Hudyo na nangananahan sa Damasco, na pinatutunayan na ito ang Kristo. At nang maganap ang maraming mga araw, ay nangagsanggunian ang mga Hudyo upang siya ay patayin. Datapwat napagtalastas ni Saulo ang kanilang banta at kanilang binantayan naman ang mga pintuang daan sa araw at gabi, upang siya ay kanilang patayin. Ngunit kinuha siya sa gabi ng mga alagad at siya ay ibinaba sa kuta na siya ay inuhugos na nasa isang balaong. At nang siya ay dumating sa Jerusalem, ay pinagsikapan niyang makipisan sa mga alagad, at silang lahat ay nangatakot sa kanya, sa di paniniwala na siya ay alagad. Datapwat kinuha siya ni Bernabe at siya ay iniharap sa mga apostol. At sa kanila isinaysay kung paanong nakita niya sa daan ang Panginoon at kinausap siya, at kung paano siya ay nangaral sa Damasco na may katapangan sa pangalan ni Jesus. At siya ay kasama-sama nila na pumasok at lumalabas sa Jerusalem na nangangaral na may katapangan sa pangalan ng Panginoon. At siya ay nagsalita at nakipagtuligsaan sa mga Grego Hudyo, datapwat pinagpipilitan nilang siya ay mapatay. At nang maalaman ito ng mga kapatid, ay inihatid nila siya sa Cesarea, at siya ay sinugo nila sa Tarso. At sa gayon nagkaroon ng kapayapaan ang iglesia sa buong Judea at Galilea at Samaria. Palibhasa ay pinagtibay, at sa paglakad na may takot sa Panginoon at may kaaliwan ng Espiritu Santo ay nagsisidami. At nangyari na sa paglalakad ni Pedro sa lahat ng dako, siya ay naparoon naman sa mga banal na nangananahan sa Lida. At doon natagpuan niya ang isang lalaki na nangangalang Eneas, na 8 ng taong sumasabanig sapagkat siya ay lumpo. At sinabi sa kanya ni Pedro, "Eneas, pinagagaling ka ni Hesu Kristo, magtindig ka at husayin mo ang iyong higaan." At pagdakay nagtindig siya, at siya'y nakita ng lahat ng mga nangananahan sa Lida at sa Sarona, at sila'y nangagbalik loob sa Panginoon. Ngayon ay may isang alagad na si Jope na nangangalang Tabita, nagkalugay Dorcas. Ang babaeng ito'y puspos na mabuting gawa at ng pagkaawang gawa na kanyang ginagawa. At nangyari ng mga araw na yaon na siya'y nagkasakit at namatay. At nang siya'y mahugasan na nila, ay kanilang ibinurol siya sa isang silid sa itaas. At sapagkat malapit ang Lida sa Jope, pagkabalita ng mga alagad na si Pedro ay naroroon, ay nangagsugo sa kanya ng dalawa katao na ipinamamanhik sa kanya, "Huwag kang magluwat ng pagparito sa amin."
At nagtindig si Pedro at sumama sa kanila. At pagdating niya ay inihatid nila sa silid sa itaas, at siya niligid ng lahat ng mga babaeng bao na nagsisitangis at ipinakikita ang mga tunika at ang mga damit na ginawa ni Dorcas nang ito'y kasama pa nila. Datapwat pinalabas silang lahat ni Pedro at lumuhod at nanalangin. At pagbaling sa bangkay ay kanyang sinabi, "Tabita, magbangon ka." At iminulat niya ang kanyang mga mata, at nang makita niya si Pedro ay naupo siya. At inaabot ni Pedro sa kanya ang kanyang kamay at siya'y itinindig at tinawag ang mga banal at ang mga babaeng bao at siya'y iniharap niyang buhay. At ito'y nabansag sa buong Joppe at marami ang mga nagsisampalataya sa Panginoon. At nangyari na siya'y nanahang maraming mga araw sa Joppe na kasama si Simong magluluto ng balat. Amen. Purihin ang Panginoong Diyos. Amen.